Yes, isang magandang magandang umaga guys. Uh, dito tayo ngayon sa hello. Shout out po sa inyo. Uh, ay, shout out ma'am, taga saan po kayo?
Maragondon!
Oh, ayan guys, oh, mga ano natin dito sa Carmenplanas. Hello po. Shout out po sa inyo ha. Oh. Good morning, good morning dyan. Oh. Ayan, good morning sir. Good morning po sa inyo. Oh. Boss Joel, good morning. Ano ba yung mga ano natin dito? Ano to? Pangkama? Pangkama. Magkano, Boss Joel? two hundred guys, oh, sa pangkama, oh. Oh, bedsheet ba tawag niyan? two hundred na lang. Ito, Boss Joel, ano naman to? Dream cover. Magkano dito, Boss Joel? Sandaan? Oh, san sandaan na lang guys, oh. Ang dami ano si Boss Joel ngayon, ah. Ano ba to? Oh guys, meron din dito mga accessories to. Jewelry box. May mga ano guys, oh, jewelry box to. Magkano dito, Boss Joel? twenty guys dito. Dami ring mga ano. Ito guys, lagayan ng mga ano, oh, sa table nyo. Mga pang fruits, twenty twenty. Sa mga pinggan-pinggan natin, Boss Joel, sampu-sampu isa. Oh, dami pinggan dito guys, oh. Sampu na lang ang isa. Oh, di ba? May C C T V din, oh. Sa C C T V, Boss Joel,
two hundred lahat.
two hundred lahat. Oh my God, ah, two hundred lahat, ah. Ilan to? Napakarami, apat, oh. Oh. Ha? Kasam, ah, kasam, ah, isang set na. Panalo ka na dito guys. May D V R na pala tong kasama, yung C C T V cam na to. I-install mo na lang. Oh, diba? Magkano ulit, Boss Joel? two hundred na lang. two hundred guys. Napaka ano ng baba na po yun. two hundred. May D V R pang kasama. Sa mga badminton mo, sandaan, dalawa o isang piraso? O, isang piraso guys, pero ang tatak ko, Dunlop. O, Power Master Boron. O, one hundred guys ang isa nito. Pero ang ganda, oh. Ganda nito. Oh, diba one hundred lang. Ano to, Boss Joel? Sinulid. Sinulid na gold. Magkano naman to?
two hundred lahat.
two hundred lahat. Hu, puro panglahatan tong benta ni Boss Joel, ah. Pang talagang pang ano, take all. Oh, two hundred daw. Ay, one, ano? two hundred lahat? two hundred daw lahat guys. So, dami.
Ah, gold ang kulay. Sa ano mo na to? Transformer.
one fifty.
one fifty guys, oh. Ah, ano ba to? Input two twenty. Ano to? one ten. one ten. So sa mga nangangailangan nito. Oh. Mo ba? Ganda. Magkano uli?
one fifty.
one fifty. Boss Joel, ano naman to?
Gold yan.
Pang golf guys, oh. Oh, pang golf. Sa mga mahilig mag-golf yan. Oh, dito na kayo. Oh, isang set to, Boss Joel.
Oh, set yan.
Isang set, oh, napakarami. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve. Magkano naman to?
Sandaan libo.
San... <laughs> No. <laughs> May mga bola-bola pa dyan. Oo. Oh, dami. <laughs> Dami ah. Dami. Oh, magkano, magkano, Boss Joel?
one five, one five.
one five. Isang set na to.
Oh, one five.
Oh, ready mag-golf na kayo.
Kanina hindi mo inilabas yan, no? Ako nag-vlog.
<laughs> Oh, one five lang guys. Sa golf na to. Oh, may mga bolang kasama na. Oh, ang dami nito, labindalawa to, guys, lahat. two, four, six, eight, ten, twelve. twelve guys yung ano niya, oh. Oh, twelve lahat yan, twelve. May kasama na nito, yung ano niya, isang set talaga. Oh, may mga box yan guys, ha, pang golf talaga. May mga balls pa, oh, na pang golf, oh. one five lang guys sa ano na to, pang golf ko. Grabe. Joel, magkano isa? fifty fifty. fifty. <laughs> Sa mga relo mo maganda dyan. <laughs> Oh guys, sa mga breaker, fifty na lang daw sabi ni Boss Joel. Oh, oh sa mga nangangailangan.
one five.
Ha?
one five.
Set.
Oh, yun, kasama na bola.
Oh, set. Kasama bola. one five.
Hmm, one five. one five na lang. Guys, mga panchinelas pang bata, oh. Boss Aldrin, magkano to?
Ay, thirty, twenty mali.
Ito. Ah, thirty yung malalaking, eh, yung ganito kalaki. So, yung may mas maliit pa ba? Ah, ito. twenty. Oh, twenty lang tsinelas guys, oh. Brand new. twenty, saka thirty. Ganun din dito. Sa pinakamalaki. Sa pinakamalaki mo, Boss Aldrin, ganun din. thirty. thirty, twenty. Ang presyo guys, oh. thirty, twenty. Hmm. So, meron din dito, oh, sombrero. Sa sombrero. Oh.
Ano?
Router guys, mga router. Oh, may router dito.
Wala, wala yung mga ano nito.
Ano ba to? Wallet naman to guys, pang girl. Magkano dito?
twenty lang, twenty.
twenty guys sa wallet na to. Oh, bags pala. Sling bag. twenty lang oh. <laughs> Oo nga, twenty lang. <laughs> May mga t-shirt din, may mga t-shirt pa oh. Hi sir, good morning dyan. Oh, mga t-shirt guys oh. May mga ano ba to? Pantalon guys oh. Mga pantalon. Oh, yan guys oh. nineteen sixty-one Terra Nova. Medium size to guys oh.
Okay naman yan, kuya.
Pantalon. Boss Aldrin, magkano sa mga pantalon mo? fifty. Sa mga t-shirt? sampu sa mga t-shirt. Oo, sampu sa mga t-shirt, fifty sa pantalon. Oh, di ba? Oh, fifty fifty lang. Sa mga short na ganito, ganon. Oh, sampu sampu lang guys, oh. Oh, sampu. Saan ka pa? Sampu sampu lang sa t-shirt. Di ba? fifty sa pantalon. Oh, di ba? Yan guys, oh. Mukhang may nabili si ano dito, ah, Boss Elmo na wallet, ah. Sa'yo ba binili yon? Ganda nun, ah. Magkano bili sa'yo?
twenty lang yun.
twenty lang?
Oh, balat yun eh.
Oo nga, balat. Ito balat din. Pero ba't ganito? Malambot na.
Balat na yun, balat.
Balat. <laughs> twenty guys sa mga ganito.
Eh, thirty.
Oh, may naligaw na sapatos dito, ah. Air. Air to, Nike Air guys. Magkano sapatos mo?
Tandan.
Sandaan. Sandaan guys sa ganito.
Suotin ko lang mamaya eh.
Oo, tama. Oh, sa mga wallet, nangangalang wallet, nandito lang guys. Bags mo. Mga ganitong bag. seventy. Oh guys, oh, sa mga ano, oh, nangangailangan nito, oh. seventy seventy lang, oh. Dito na kayo. Kakagulo ng mga tao rito. Sa dami ngayon guys, talagang ano na talaga dito. Napakadaming latag dito. Oh. O katulad nito, oh, mga bag nitong ganito, oh. Diba? Sangka pa. Oh, mga bag. Sa, sa mga bag mong ganito, twenty twenty. Oh my God. twenty twenty raw to guys, oh. Oh, twenty lang sa mga ano na to. Oh, twenty sa mga t-shirt, sampu sampu na lang sa pantalon, fifty. Uy, sangka pa. twenty lang, oh. Sus mayo. Talaga naman, oo. Napakadami, napakamura, bagsak-bagsakan na talaga ang presyo, guys. Oh. Oh, guys, ito naman, oh.
Oh, meron din dito. Vape, vape, vape naman to. Hindi ko alam kung magkano ang presyo. Busy si Boss Aldrin eh. Oo. Ame. May toy din siya rito. May mga toy. Toy. Oh. Ano pa bang meron dyan? Dito na kayo pumunta guys sa ano. Oh, tapos na. Thank you ah. Oh, <laughs> yan. Oh, thank you, thank you. Oh, thank you dyan. Boss Joel, salamat. Thank you na marami.